Tangina, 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 tangina.
She's your friend? Yeah.
May slipper pa ako dito. Sige, sige, sige.
Tang ina talaga.
Did you want to go?
Tang ina talaga.
Did you want to go?
Tang ina talaga.
Did you want to go?
Tang ina talaga.
Did you want to go? Kapal ng mukha mo, ha? Kapal ng mukha mo, ha?
Okay, ngayon, ganyan ka. Bakit marami nanonood sa'yo? Ay, mabait na kayo. Tinatarantado mo ako kung ano nakakainis sa'yo.
Kasi yung mga yan naman, yung mga artista na yan, tao din po yan. Mapapagod din po yan. Nahihirapan din. I think yung ginawa naman ni Marian just to defend herself. Just to defend herself.
I just wanted to say something for Marian. I don't think people should be calling her taray and stuff, and because they don't even really know the whole story.
At hindi po kasi ako yung tipo ng tao na kapag inapi o binastos, magwawalang figura lang ako, iiyak na lang ako sa isang sulok, hindi po ako ganun. At nagtatrabaho naman po ako ng maayos. Ang sa akin lang po, alam ko po artista ako, pero hindi po ibig sabihin nun, kahit ano pong sabihin at gawin nila, pwede po.
Tangina, tangina.
<laughs>
Kapal ng mukha mo, ha?